Welcome po sa aming channel. Ngayon ay bago tayo mamana, maglilinis muna tayo ng giant squid na binigay ni Joven Official. Shoutout pala kay tatay ni Jeff Moreno at ng tatay ni Joven Official sa kanyang kapatid. Yan, nagbigay sa atin ng pusit o giant squid. Kaya ngayon, tatanggalin natin yung kanyang balat. Ayan, yung kulay pula. Kasi ito yung giant squid na tinatanggalan ng parang plastic dun sa kanyang katawan. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung tinatanggal dito para hindi siya makunat kapag kinalamares natin at mabilisang pag-aalis lang ito mga sir. Ganyan lang yan. Madali lang kasi nakita ko na itong ganitong uri ng paglinis. Ganitong klase sila maglinis mga sir. Ayan. At ito na yung plastic na ginaganon ko sa inyo. Yung parang plastic na nagpapakunat sa kanya. Ayan. Kapag siya ay niluto natin ng ganyan, hindi natin inalis, makunat yung pusit o yung giant squid na pang calamares natin. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Tatanggalin natin yung nasa labas at nasa loob na ganyan. Kasi yun yung nagpapakunat dyan mga sir. Kaya tingnan natin. Ito yung kinalabasan niyan. Ayan oh. Maputing maputi na. Pwede na nating ikalamares. At ayan, hindi na natin ipakita yung paggayat natin. Pinagulong na natin yan sa harina at may itlog. Ayan, at mabilisang pagluto lang natin. Ayan, syempre, ganyan yung itsura niyan. At ito na yung kinalabasan. Syempre naman, hindi mawala yung ating pagkain yan. Ayan. Pagkasarap ng kain namin dito ni Mrs. Ayan. Ayos mo sir. At dahil dali-dali na tayo doon, nandito na tayo at nag-ready na agad tayo at pumunta na tayo sa ispat ng ating pamamanaan at sasakay tayo sa bangka. Kasama natin ang ating mga kasama dito sa amin. Si Boss Joser nandito. Ayan. At si Pinsan Christian. Ayan mga sir. At si Boss Marco. Ayan, shoutout sa ating mga kasama ngayong gabi. At kahit na sobrang lamig ng tubig, ay masisid pa rin tayo para tayo ay may maiulam sa araw ng bukas. Ayan. At nandito na kami, hindi rin kalayuan dun sa pinagbabaan namin.
Ito yung buena mano namin. Buena mano natin mga sir, isang tingin. Ayan. Ganito yung spot na pamamanaan natin ngayon sa mabuhanging parte o sa lusay kung tawagin mga sir, na kung saan ay namamasyal ang mga isdang kagaya nito. Ito, puti mata. Ayan. Yun. Pangalawang huli natin mga sir. Hindi man siya kalakihan pero pang ulam na natin yan. Kasi mahal ang bilihin ngayon kung bibili tayo ng ulam. Kaya magtiyaga tayo. Kailangan natin ng sipag at tiyaga para tayo ay makalibre ng pang-ulam. Ayan, ito. Isang napakarami pala. Mga dugso. Ito yung sinasabi ng kasama natin. Marami daw kasing mga ganito, manada. Ayan, kapag grupo-grupo mga sir, mga ganitong klase, manada daw yung tawag doon kapag maramihan. Ayan, dugso o long nose emperor. Ito pa mga sir, medyo malaki-laki na rin ito. Ayan no. Talaga naman yung iba, medyo mailap. Kaya hindi natin aabutan pero marami talagang naglalanguyan dito. Kagaya nung nakawala pa. Buti na lang naabutan natin. Ito. Yun, sapul ka ngayon. Isang long nose emperor mga sir, yung ating napana dito. Ayan, may tama na siya dun sa una kasi yan yung nakawala sa atin. Ayos, napakasarap nito mga sir, pang sinabaw. Lagyan lang natin ng luya at kamatis. Naku, anong sarap no, na yun na naman. Ganito yung mga isda dito naglalabasan mga sir. Sumama lang kasi ako dito sa spot na pinagyayaan sa atin ni Boss Joser. Ayan oh, ang sarap niyan mga sir. Ito pa, yan, pangatlong dugso na yung ating napana dito. At napakasarap nito mga sir. Ayos. Maganda yung napapana natin ngayon kahit na sobrang lamig naman talaga ng tubig. Naku, parang nagasisid sa ice water. Ay, naku naman. Huh, sobrang lamig ng tubig mga sir. Ito pa. Pero kung siguro mga 10 kilohin ang apanain mo ay di bali ng malamig yung tubig at mawawala yung lamig mo kapag ganong kalaking isda ang nakita mo ay. At baka ikaw ay makauwi ka agad. Ayan, ayos. Next natin nga panain dito ay isa pa ring dugso. Ayun, sapul na naman. Grabe mga sir, napakarami ng mga dugso dito ngayon. Sana ay makarami pa tayo ng ganito at mahal ang kilo nito. Mga nasa 260 ngayon ang kilo niyan. Mura pa yun kasi sa palengke baka umabot mo ng 320 yung mga ganyan. Ayos.
Ito pa, isa na namang dugso pa rin. Yung sapul na naman ang dugso. Ayos mga sir, pero nakawala pa. Sayang yun. Yun no, isang tingin yung ating napana dito at medyo malapit-lapit na tayo dun sa ating pinagbabaan ng bangka. Kaya dito na tayo magtatagal sa ating pamamana. Ano kaya itong nakita natin dito? Ayun no, isang anghel. O anong tawag ninyo dito sa isdang ito mga sir at mga ma'am? Grabe. Tingnan nyo yan naman. Merong ituturong isda yan. Pupunta yan dun sa isang isda. Grabe mga sir. Ayun! Ayun, may tingin, pinuntahan. Ay grabe. Pero hindi natin hinuli itong anghel na ito kasi pang-ihaw yun. Pero malaki-laki na rin yun. Kaya dito tayo sa isang tingin. Ayan, ganyan yung pwesto. Iniingatan natin tumama sa bato yung ating tunod. Kaya hindi natin tinamaan. Ayan, ito din, pang-ihaw din ito mga sir. Isang babaeng takba o boxfish. Ayan, kinuha natin ito mga sir kasi masarap nga yung inihaw nito. Tingnan nyo kung anong klaseng isda yan. Yan, hindi ito butete mga sir ha. Sa mga hindi nakakaalam, yan, isang uri ng takba. Kapag lalaki, may sunga yan. Ayan no. Ayos mga sir. Boxfish, pang-ihaw natin yan. At itong nagpakita sa atin ditong dalag, pinana kaagad natin kasi masarap yan mga sir. Pangsabaw na klase ng isda kasi hindi yan gaanong malansa. Tamang-tama lang pang sabaw. Sarap humigop ng sabaw mga sir. Mainit-init pa. Nakaw, ayan. Sariwang-sariwa mga sir. Isang tingin yung ating napana na naman. Ayan oh, ayos. Ngayon lang ulit tayo nakapamana. Medyo matagal-tagal nang hindi tayo nakapamana kasi nga sobrang lamig naman talaga ng tubig. At ngayon ay sinubukan ulit natin. Kaya nakita ulit tayo dito ng isang mahabang ubod. Pero hindi natin yun pinana kasi maliit pa yun. Dito tayo sa isang panos na nagapahabol pa naman talaga sa atin. Ito, buti na lang tumigil siya. Kaya sinigurado na natin yung ating pagpana dyan. Ayun. Ayos, medyo malaki-laki na rin ito mga sir. Kung siguro mga 10 piraso tayo niyan, baka may 1 kilo na yan. Ayan mo. Ayos. Ang sarap nito mga sir, pang adobo at saka pang calamares. Alright. Ayan oh. Medyo mailap minsan pero kapag naman tumigil, ay naku, sigurado na. Ito mga sir ay pangalawang ubod na nakita natin o yung eel. Pero hindi ito yung nakita natin kanina kasi mas malaki ito. Yun ang pinatamaan natin sa ulo. Hindi ko alam kung saan yung the best na patama dito kasi nakadalawang pana ako dito. Yung una, ayan, nakawala pa siya. Pero ngayon, pangalawang pana natin. Ayan, siguro Natamaan yung kanyang brain cells. Kaya ayan, pinanghina siya. Ayun oh, ayos talaga mga sir. Eto, meron ditong pinana si pinsan pero nakawala dun sa kanyang shock. Kaya eto, papanain ko sana pero panghina na yan. Kaya dadakutin na lang natin yan. Ayan! Tinulungan lang natin si pinsan na humuli nito kasi hindi pa siya nakakapagkasa nung kanyang pana. Kaya ayan. Ayos mga sir. Malaki-laki na rin siguro yan ay mga kalahating kiluhin din o mahigit pa. Ayos mga sir. Bigla na siyang nakipag-holding hand sa akin. Pero hindi yun para sa atin. At ito yung huli ni pinsan oh. Ayan, ganutan o tagutungan, pugita. Tapos meron pang mga budyong o cornet fish, turotot. Ayan oh. Ayos, ang daming huli. Ito pa mga sir, ito'y paahon na sana tayo pero sumalubong sa atin ito bigla, lumampas lang sa atin, nagpahabol. Samaral. Ayan oh. Samaral yung nagpahuli sa atin dito kaya napakabuenas natin kasi ilang dipa na lang yung layo natin doon sa tabi. Talagang sumasalubong yung mga samaral dito sa tabihan. Kanina nung baba namin hibas, ngayon ay taib na. Kaya naglalabasan talaga sila kapag high tide na. Nandito sila sa malapit sa tabihan. At ito, pangalawa nating pana ng samaral. Ayan, sumalubong na naman sa atin. Nag-iikot-ikot yung mga samaral dito mga sir. At ayan, nakauwi na tayo agad. At ito na yung huli natin kapag ahon ko pala mga sir. Yung isang samaral na pinana ko ay nakawala pala sa atin. Naku, pero solve na yung ating pang-ulam dito para bukas. Marami-rami na siguro ito yung mga mahigit 1 kilo na. Mga kulang na 2 kilo siguro yung huli natin. Marami tayong huli mga dugso. Ayan, sumasalubong agad yung ating alagang naghihingi ng pasalubong. Ayan, shoutout na tayo sa ating mga viewers mga sir. Shoutout kay Team Jerry Sparrow, kay Sir Rafi Spearfishing, kay Kapangandoy TV, shoutout po. Kay Renan Fishing Adventure, kay Slark Pomeda, shoutout. Verso RJ Vlog, thank you for watching. Kay Larsky Hortelano, Taguku ETV, kay Choi Mix Vlog, kay Zeron Sota, shoutout. Kay Charbok TV, kay Charles Abueva, kay Bernadette Ronquillo, kay Birds TV. Ayan, dito sa ating isang viewer na walang pangalan. Kay Christian Rosales, kay Elio Kitty Mix Fishing, kay Alona Rodriguez, Renzel Mendeja, ayan, Birds TV, Albert Viajero, Jonel Delmasio, kay Ella Elaine Asilares Tum, kay Dingworks Limpioso Official, kay Danilo Dalim, shoutout kay Kuya Acer. Ayan, shoutout din kay Michael Lagaras, kay Jason Labustrod, kay Franklin Kalimutan, kay Alexis Elano. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood at sana ay abangan nyo pa yung mga susunod naming uploads. At sana ay nag-enjoy kayo sa inyong panonood. And thank you for watching.